So, hello guys! Welcome back to my channel. So, for today's video guys, uh, prepare natin. Papakita ko sa inyo kung paano ako mag-prepare ng itlog para i-incubate. So, nangingitlog yung manok ko guys. Nag-start siyang nangingitlog noong June twenty-nine. So, ito yung pinakaunang itlog. So, kailangan kong ilagay siya sa ref para ma-preserve yung fertility niya, yung fertile na mga egg. So, kailangan guys, ang gawin lang natin, proven, proven, tested and proven na ito guys, kasi ito yung ginagawa ko nung una kong incubate. So, nakapisa ako ng nine na itlog, nine na sisiw yung napisa niya guys. So, ayan. So, ngayon guys, may limang itlog muna ako dito. May limang itlog kasi isa lang yung nangingitlog kong manok. So, meron ako ditong newspaper. Kalendaryo pala to guys. So, hinati-hati ko lang. Kailangan natin magtipid guys. So, ayan. Ito yung ginagamit ko rin dati. So, tinago ko lang para ito rin yung gagamitin ko. So, meron din ako itong basahan guys. Hindi siya masyadong basa kasi rubberized siya. So, ayan. Mag-ano muna tayo guys. Mag linis, linisan natin yung itlog. So, pag malinis na, okay na to siya guys. Kailangan muna natin patuyuin. Hmm, ito. Medyo, ano siya guys, madumi kasi natagalan siya doon sa buhangin. Sa buhangin kasi yung itlog, nangingitlog. Ay, yung manok nangingitlog. Da, da, da. So, ito guys, okay na to. Malinis na siya. So, meron akong lima. So, ito, medyo, ano, ah, tawag nito, madumi. Ayan. Madumi siya guys. So, kailangan nating linisan. Kailangan guys, yung ano nyo, yung pangpunas, hindi masyadong basa. See, nakasisira din ng itlog. So, ito, ilalagay natin to sa ref pagkatapos kong mabalot. So, ito na guys, ibabalot natin. So, sa nabasa ko guys, kailangan plain daw yung pangbalot. So, it, ganito lang, nilagay ko lang sa itlog. Tapos, you cramp. <laughs> Balutin lang siya guys. Ganun. Parang ganyan. Mag-ingat din kayo guys, baka mabasag yung itlog. Ayan. So, ito okay na to guys. I-ready na to para ilagay sa ref. Yun nyo guys, yung ginagawa ko. Hindi pala makikita. Ayan.
Hmm. So, ganun lang siya ka-easy guys. Very easy. Easy na easy. So, wag lang tayong magalit guys. Baka ang itlog ay mabiak. So, meron tayong limang itlog. Alam nyo ba guys, yung ref ko, binubuksan ko, ito lang talaga yung laman. Ayan. Ito lang talaga yung laman. So guys, ilagay na natin to sa ref. Ito. Meron tayong lima. Limang itlog. Hmm. So, ipipreserve natin to guys hanggang twenty-five days yata to. Tingnan natin guys. So, ito yung unang paglagay natin. Yan. So, lagay na natin guys dito lang sa chiller. Dito natin ilalagay dito. Lagay natin yung mga itlog. So, ito din yung ginagawa ko dati guys. Kaya, proven talaga to guys. Tested and proven. Pag ganito ang ginagawa, na-preserve yung mga egg, fertile egg. Ayan. So, ayun guys. Alam niyo ba guys, walang laman yung ref ko. Ito lang talaga. Sige. So, hanggang dito na lang guys. Magbi-video din ako sa susunod pag i-incubate ko na guys. At saka hanggang mapisa yung mga sisiw. So, thank you for watching guys. Bye-bye!